Yo, what's up? Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po sa panibagong video natin dito sa Makapili T V. Ngayon, pag-usapan naman po natin dito kasama ni Banat By itong uh, napipintong pagtaas na naman ng presyo ng mga bilihin. Diyos ko po, ano bang mangyayari sa atin nito? Taas na naman ng presyo. Banat By, tumataas na presyo. Ano masasabi mo? Pasok!
Humihingi naman ng hanggang pitong pisong taas presyo ang mga manufacturer sa higit apat na pung pangunahing produkto. Nalulugi na raw sila sa gastos at walang prenong pagtaas sa presyo ng petrolyo. Nasa frontline ng balitang yan, si Shyla Francisco.
Binubusisi ni Alice ang presyo ng bawat produktong bibilhin
Ay sabi nito isa, ni Raven Dakanay. Wag mo mong ano, wag mo madam. Wait lang po, babasahin natin. Sabi ni Raven Dakanay, kala ko deleted na tong channel na to. Ah, alam mo, yan yung maling akala mo. Kasi akala mo rin may utak ka. Yung pala puro atay. Kaya, ingat-ingat ka sa akala. Maraming ano dyan, nayayari dyan, mga maling akala. Akala mo may laman yan yung utak mo, yung pala puro atay. Tuloy natin. Pasok!
sa supermarket dahil ibinebenta niya ito sa kanyang tindahan. Tinitingnan niya kung anong produkto ang swak sa budget ng kanyang mga suki. Yun nga lang, kahit saan tumingin ay sobrang mahal daw talaga ng mga bilihin.
Ah.
Wala nang murang alternatibo talaga. Kaya sa, para sa akin, ginigising ko na talaga yung gobyerno, magising na kayo at kami hirap na hirap na. Kaya
Ayan na, nanggigising na ng gobyerno si ate. Totoo naman, hirap na hirap na talaga ang mga Pilipino ngayon.
Kaya dumarami yung mga gumagawa ng masama dahil no choice na sila eh.
Yun na, real talk yung sinasabi ni ate doon ha. Kato- totoo yun. Di ba? Gumagawa ng, yung iba gumagawa ng hindi na maganda para lang makasurvive. Al- Kahit na alam nilang mali. Pero ginagawa dahil kailangan nila makasurvive. So, ito kinakalampag na ni ate ang gobyerno.
Pero mukhang lalo pang iinit ang ulo ni Alice at maraming mamimili.
Ay!
Labing apat na manufacturer kasi ang humihirit sa Department of Trade and Industry ng dagdag presyo sa higit apat na pung pangunahing bilihing pasok sa kanilang suggested retail price. Naglalaro sa ten centavos hanggang seven pesos ang gusto nilang itaas sa presyo ng delata, kape, noodles, asin at bottled water. Meron
Biruin mo yung mga basic na ano, ah, pangangailangan ng Pilipino yung itataas. So, sino mas talaga makakaramdam ng pagtaas nito? Yung mga maliliit, yung mga mahihirap, na kagaya natin. Di ba?
Mabigat yun. Yung basic na basic, yung tumaas.
Ding gustong magtaas ng presyo sa non-food items tulad ng baterya at sabon. Ayon sa ilang manufacturers, tumaas ang kanilang gastusin sa ingredients, raw materials, packaging pati sa petrolyo. Aprobahan man o hindi ng D T I ang hirit na taas presyo ng mga manufacturers, hindi naman nila mapipigilan ang dagdag singil sa mas maraming brands na hindi naman sakop ng suggested retail price ng ahensya.
Ah?
Ang problema, marami nang nagpaplanong magtaas habang papalapit ang holiday season. Lumabas sa Philippine C E O Survey na lampas kalahati ng mga kumpanya sa bansa ang nagtaas presyo at nagpaplano pa sa susunod na labindalawang buwan. Katunayan, may mga nag-aabiso na raw sa mga supermarket na magtataas sila ng presyo simula Oktubre.
Wala nagtataas actually during these months. Kaya lang nagpo-position ng ta- mga kumpanya. Konti pa lang so far, naghihintayan lahat. Kasi nga, yun nga yung lista ng S R P.
Talagang mabigat na mabigat na bilang manufacturer, no, ang lahat ng cost, no, labor cost tumaas. We're trying to hold it off as long as possible. We're trying to hold it off and we're trying to do it in stages para hindi po mabigla ang
Pero to naintindihan din natin to mga manufacturer na to. Siyempre, nagbabayad yan ng tao. Mabayad ng kuryente, ng mga ibang bills nila. Kung hindi nga naman sila magdadagdag ng, ba, ng taas presyo nila, hindi sila magtataas ng presyo. So malaki talaga yung malulugi sa kanila. So pwedeng magsara yung, yung kanilang kumpanya, yung kanilang negosyo. So mas marami yung mawawalan ng trabaho. So talagang kailangan may gawin talaga yung gobyerno rito. Hindi pwedeng isang side lang ang titingnan lagi dito ng gobyerno. So kailangan balansehin nila to.
mga tao.
Pupulungin ng D T I ang mga manufacturer sa susunod na linggo para hilinging huwag munang magtaas presyo ngayong taon, pasok man sa S R P ang produkto o hindi. Meron din kasing mga manufacturers na liliitan na lang ang size ng produkto kaysa magtaas. Pero wala pa man ang meeting, pinangangambang panibagong pasakit na naman sa mga manufacturer ang oil price hike sa susunod na linggo. Lampas two pesos ang posibleng taas presyo sa diesel
Grabe.
Aray ko po, dalawang piso ang itataas. Grabe na, sixty-four, sixty-five na ang gasolina. Sa pinakamurang gasolina na, sixty-four, sixty-five. So plus two pesos, bali sixty-seven na. Grabe na to.
at lampas piso sa gasolina at kerosene. Paliwanag ng Energy Department, manipis pa rin kasi ang supply dahil sa pagbawas ng produksyon ng Saudi Arabia at Russia. Ito na ang ikalabing isang sunod na linggong taas presyo ng diesel at ikasampu sa gasolina. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Ayan, so kailangan na naman natin magsikip ng ating mga sinturon at saka ng ating mga ng wallet. Diba? Kailangan na naman natin dahil magtataas na naman ang presyo ng mga pangunahing uh, bilihin sa ating bayan.
So hindi lang kaila-, hindi, ah, ibig ko sabihin, paano pahihigpitan yung sinturon? Eh kung talagang wala nang ihigpit, sagad na. Diba? So paano na yung mga kababayan natin talagang, ah, alam niyo yun, yung talagang kumikita lang talaga ng, minsan nga hindi na nga sapat yung kinikita, kulang talaga eh. Paano pagkakasyahin pa? Di ba? Magbabayad ka pa ng bills. May iba ka pang bayarin. Eh kung kumuha ka pa ng motorsiklong hulugan, ano na mangyayari? Tapos nangungupahan ka pa. Talagang ramdam na ramdam mo yung ganyang presyong pagtaas na yan, ha? Hindi na biro to. Talagang sobrang paghihigpit ang gagawin dito ng sinturon. Yung tipo talagang pipigain mo na para lang mapagkasya yung budget mo.
So, yun na, yun na. Masaya yan.
Talaga magiging masaya ay magdi-December. Kahit sabihin mong may makukuha kang additional na, na pera dahil nga magdi-December, sa taas naman ng presyo ng mga bilihin, hindi mo mae-enjoy yung ibibigay sa yung, ah, additional, like yung kung may bonus. Kasi thirteen month talagang mandatory talaga ibibigay yan. Pero paano mo mae-enjoy kung ganyan naman kataas ang presyo ng mga bilihin? Paano mo naman mabibili yung mga mahal mo sa buhay ng gusto nila? 'Di ba? Siyempre, mas mapupunta na lang sa mga taga-basic na pangangailangan. Uunahin siyempre pagkain, yung mga bills, 'di ba? So hindi na talaga mae-enjoy yung, ah, matatanggap na pera itong December. So kawawang kawawa dito talaga ang mga maliliit na manggagawa natin, 'di ba? Sana eh dito may gawing, ah, hakbang ang gobyerno natin na huwag naman muna sana ngayon, 'di ba? Na para ma-enjoy naman ng mga Pilipino yung, ah, marireceive nilang thirteen month pay, 'di ba? So yun lang po, maraming salamat.